Nanindigan si DepEd Secretary Sonny Angara na kanyang babaguhin ang sistema ng pagpapatayo ng silid-aralan. Ito'y matapos isiniwalat ni DPWH Secretary Vince Dizon na wala pang 2% ng target na bilang ang naipatayong classroom sa bansa. Ang detalye ihatid sa atin ni Faith Santiago.
22 o 22 mula sa 1,700 na target classrooms lang ang naipatayo ngayong taon. Ito'y batay sa isiniwalat ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa nangyaring pagdinig ng Senado kamakailan. Hindi rin ikinatuwa ni Secretary Vince Dizon ang kasalukuyang nasa daan na ongoing classroom projects at higit 800 ding hindi pa nasisimula na proyekto. Ipinabatid naman ng Department of Education ang kanilang pag-unawa sa pangamba ng taong bayan dahil sa mabagal na pagpapatayo ng mga silid-aralan sa bansa. Bunsod nito, binigyang diin ni DepEd Secretary Sonny Angara ang pagbago sa sistema, gayon din ang pagbibigay ng pahintulot sa paglalaan ng pondo sa LGUs, AFP Corps of Engineers at pribadong sektor upang makapagpatayo ng classroom at mapabilis ang proseso nito. Kumpiyansa naman si Secretary Angara kay Secretary Dizon dahil sa kanyang pagiging maagap, partikular na ang mabilis nilang aksyon sa mga naganap na kalamidad sa bansa. Nangako din ang DepEd katuwang ang bagong pamunuan ng DPWH na tutuparin nila sa bisa ng mabilis, maayos at malinis na pamamaraan ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makapagpatayo ng 40,000 classrooms bago magwakas ang 2028. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.